Oh, good morning. Solid ng view natin dito. Tingnan nyo.
So time check, six oh five pa lang ng umaga. Then gumising na kami. Kagabi yung pagpunta namin at yung biyahe, di na kami nag-video kasi nagmadali kami papunta dito. Then di namin na video yung pagpunta namin, then yung pag-set up ng tent kasi nga late na rin kami dumating. Ayan, tas di rin expected nung may-ari ng resort na pupunta kami. So yung pangalan ng resort na to is May Buha Makabuhay Beach Resort. Ito ay private. Tara, set up na tayo yung kakainin natin. So yun, uh, set up na muna tayo ng almusal. Magluluto muna tayo. Then maghahanap ako ng tubig kasi wala kaming tubig, nakalimutan namin magbaon. Galing kasi kami ng trabaho kaya ayun, pag alis ng bahay nagmamadali kami. Okay.
Ano? Ako nag ako nag-searching. Kuya. Hmm.
Okay mga tol, itutur ko kayo dito sa Makabuhay Beach Resort. Ah, ito ay private resort pero open naman siya sa mga gustong pumunta. Pumunta kami dito mga alas onse, mag alas dose na ng gabi. Buti na lang accommodating yung may-ari na si Tatay Otto. So ngayon itutur ko kayo dito kung magkano ba yung mga cottage nila dito. Solid, ang ganda. Beach camp. Tingnan mo yung damo, malambot kasi damo sabay may buhangin. Yan. So, ito, tong cottage na to is one thousand five hundred, good for twenty-four hours na yan. So kaya niya daw mag uh, serve sa twenty katao. Ayan. Then meron din dito, same lang din. Ito, ayan, ayan si Tatay Otto. twenty ay twenty katao din ang kasya dyan. Kasing laki lang din ito. So ayan. Nas, nasa one thousand five hundred pesos din daw yan. twenty-four hours. And then ito five hundred pesos. Ayan. Overnight din. And then ito same one five overnight. Then dito may tindahan sila Tatay Otto. Kaso ngayon sarado. Kita ko may mga laman din, may mga paninda. Ito, ayan. Ayan, may mga alak oh. Tiger, San Mig, Pale Pilsen. Then may ano, may uling yan. Then ito naman yung parang pinaka magandang bahay nila dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. Ito di ko alam yung presyo kasi parang di pa napipresyo ni tatay. Ayan. Ayan, ito si Tatay Otto. Tay!
Ah.
Magandang umaga.
Wala ko naman.
Ano masasabi mo tay sa mga gusto pong pumunta dito?
Ha?
Ano masasabi mo sa mga gustong pumunta dito sa resort ninyo?
Okay. Okay lang. Welcome.
Anytime tay, no?
Anytime.
Anytime. Ah, may number po ba kayo tay? Ay, yung kay Nanay Nancy na lang po. Yun na lang ibigay ko.
Ayun na lang.
Sige po. I-ano ko na lang din. Okay lang tay, i-post ko sa ano ko, Facebook.
Oh.
Sige, para maraming maging customer po.
Hindi pa ako nakaw.
Sige tay.
Lagyan mo na.
Nilibot ko lang muna. <laughs> Tay, salamat po ah. Ayan. Ganito yung pinakabahay ni tatay. Ayan. Ganda. Tapos ito, may ihawan dito. Open din siya tayo no, sa mga gustong pumunta, no?
Oo, lahat na ihawan.
Ayan. Ah, may, may ihawan din doon.
Lahat na yan.
Hmm. Ayan. Sige tayo, libutin ko lang tayo. Thank you po.
Ayan, to, same din, one five. Overnight daw. twenty-four hours. Ayan. Dito yung C R, then ito yung shower room. Shower lang siya, wala siyang toilet bowl. Ayan. Ayan oh, ganda oh. Malinis. Then punta naman tayo dito sa toilet. Ayan. Ah, uh, pamprobinsya na style pero malinis din naman. Ayan. Tapos ito naman yung pinaka nagustuhan kong side ng ano ng resort na to. Ang ganda. Tingnan nyo. Kung pumunta lang kami dito ng ganto, dito ako, dito ako magtatayo ng tent. Tingnan nyo naman yung damo. Ang ganda, ang lambot no. Brown, sabay ang linis niya tignan. Ayun, ang lambot. Lambot, malambot. Sayang lang kasi gabing-gabi na kami pumunta dito. And medyo madilim. Kasi nga wala rin tao. Tsaka lang binuksan ni tatay yung mga ilaw ng cottage nung pumunta kami. Ayan. At nandito naman yung beach. Sayang talaga oh. Dito talaga yung pinakamagandang spot magtayo ng tent to. Diba? Ayan, ito yung beach. Ayan. Kanina meron nag nangingisda dito, yung may mahabang mahabang lambat. So yun lang. Balik na ako sa tent namin kasi maliligo kami. Then dito kami nag-set up ng tent. Ayan.
Dito tayo picture sa sa video.
Ayan oh. May misis natin, apakaganda. Yung motor natin, ayan, nakatabi lang din sa tent natin. May trapal kami, yun lang oh. Medyo kulang-kulang pa kami sa gamit pang camping pero oh, makukumpleto din namin yan soon.
Yes.
Sipag lang.
Manifesting.
Then may mga bantay kami dito, ayan. Hello. Ay. <laughs> Sumagpabeli. Ay. Mm-hmm. Dumi mo na. Ayun, ligo muna kami.
<laughs>